領域展開。
Habang magkaharap si Soryong at si Namgung Sol na nakaupo sa dambuhalang gagamba, bigla na lang ang babae na nagpalabas ng isang kakaibang tunog na hindi magagawa ng isang tao. Dahil dito, naisip ng ating bida na ito ay hindi ang panganay na anak ng angkan ng Namgung. Dagdag pa rito ay naisip niya na ang nilalang ay isang gagambang lupa na hindi niya pa nakikita dahil imbis na sa ere, sa lupa ito humahabi ng kanyang mga sapot kaya ito nga ay isang bagong uri ng nilalang. Kasunod nito ay napakagat siya ng kanyang ngipin dahil nagawa niyang maunawaan ang tunay na istorya sa likod ng lahat ng mga naganap na insidente patungkol sa babaeng anak ng angkan ng Namgung. At ang nasa kanyang harapan ngayon ay hindi ang batang dalaga na si Namgung Sol, kundi ito ay ang panggagaya ng gagamba gamit ng kanyang pedipalps. Ang pedipalps ay isang salita na karaniwang tumutukoy sa mga paa sa harapan ng insekto na parang antena. Ito'y espesyal na bahagi ng katawan ng isang nilalang gaya ng gagamba sa paggamit para sa pandama, reproduksyon, at paghahanap ng pagkain. At kahit ito ay tinatawag na antenna legs, hindi sila mga simpleng paa lamang dahil ang pedipalps ay parte ng katawan na nakakabit sa ulo ng insekto, at sa katunayan ang mga sipit ng alakdan ay hindi talaga mga paa dahil ang mga ito ay pedipalps. Pabalik sa pedipalps ng dambuhalang gagamba na ngayon ay mayroong anyo ni Sol, napansin ni Soryong na ngayon ay ipinapakita nito ang kanyang balikat para siya ay akitin. Naisip niya na ito ay marahil resulta ng ebolusyon para akitin ang mga kalalakihan na kanyang mabibiktima. Sapagkat habang namumula ang mga pisngi ni Soryong ay may tuwa niyang isinaad na hindi niya ito kailangang gawin dahil siya ay nahumaling na dito. Napapansin ang pagkahumaling ng ating bida na siyang patibong ng malaking insekto, na bahala ng husto si Yun na ngayon ay patuloy na nakagapos sa itaas ng puno. Napakagat naman siya ng kanyang ngipin sa inis at napaisip na ito ay napakagulo dahil pati si Soryong ay mahuhuli din ito. Maya't maya pa ay lumapit si Soryong papunta malapit sa dambuhalang gagamba, at nang ito ay kanyang marating ay nagpalabas siya ng nahuhumaling na mukha at nagsabi na ito ay napakaganda. Sapagkat ito ay ipinagtaka lang ng nilalang. Nang bigla na lang itong nagulat dahil sa mabilis na paglukso ng ating bida para siya ay yakapin. Gayunpaman nagpalabas ito ng napakalaking ngiti dahil nagawa niya itong mahuli sa kanyang patibong. Nauunawaan na ito ay nasa kanyang kontrol, dali-daling inangat ng gagamba ang kanyang mga kamay para siya ay dakpin. Subalit bago nito ay nagsalita si Soryong at tinawag ang kanyang alagang centipede, kung saan dali-dali itong lumukso palabas sa kanyang damit at lumipat sa pedipalps ng gagamba na siyang ikinagulat ng nilalang kaya ito ay natigilan. Mabilis naman siyang kinagat nitong centipede sa kanyang balikat, at makalipas ng ilang sandali ay mabilis rin itong tumalon pabalik kay Soryong.
Pansin itong pagmamakaawa ng babae, naisip ni Soryong na ang ekspresyon nito ay parang totoo talaga kaya hindi siya nagtataka kung bakit ang ibang tao ay nahulog sa patibong nito. Maya't maya pa ay naramdaman nitong nilalang ang lason, kaya nang ito ay tuluyang tumalab ay makikita natin ang kaagad na pagkatumba nitong babae at ng gagamba sa lupa. Nakikita itong pangyayari, natanong ni Soryong kung siya ba ay tuluyan ng naparalisa. Habang sinusundot niya ito ng hawak niyang stick, dagdag pa nito na ang lason ng mga centipede ay isang neurotoxin na naglalayo na paralisahin ng ibang mga insekto, at kahit na malakas ng kaunti ang kamandag ng blue-spotted centipede ay magiging maayos lang itong gagamba dahil sa laki nito. Nauunawaan na hindi na ito makakagalaw pansamantala, hinawakan ng ating bida ang nilalang at nagsabi na huwag siyang masyadong magalit. Ito ay dahil siya ay sinagip lamang nito sa mga tao na maaari siyang patayin pag siya ay nahuli. Nang bigla na lang mayroong naisip si Soryong dahil hindi na nito napigil ang kanyang sarili, kung saan pagkatapos ay buong tuwa niyang niyakap itong dambuhalang gagamba sa kanyang pagkasabik. At nang ito ay kanyang masuri, napansin niya na ito ay mayroong maliwanag na pulang katawan na may apat na tuldok sa likod at ito ay mayroong malambot at makapal na balahibo. Dagdag pa nito habang patuloy niyang hinahawakan ang gagamba na ito ay napaka-cute na parang isang scarlet spider. Sapagkat hindi pa natatapos ang pagsusuri niya dito dahil napagdesisyonan ni Soryong na tingnan ang maganda nitong mukha, kaya natanong niya kung ano kaya ang mukha na magkakaroon nito, at kung ito ba ay kagaya ng isang tarantula na mayroong malalaking pangil. Dahan-dahan namang binuksan ni Soryong ang damit ng pedipalps ng gagamba para malinaw na matingnan ang kanyang mukha. Ngunit bago pa niya ito tuluyang makita ay ang biglang pagsulpot ni Huayon na kaagad siyang sinipa habang pasigaw na nagsasabi na huwag niya itong gawin. Na siyang tumama sa mukha ni Soryong kaya makikita natin ang matinding pagniwi ng kanyang pisngi. Sa lakas ng pagsipa ng batang babae ay tumalsik si Soryong papunta sa isang puno habang pag-alit lang siyang binalaan ni Huayon na ang nilalang na ito ay isang halimaw. Pansin na hindi ito tumutugon, nagsabi ang batang babae kay Soryong na subukan itong huminga habang pinapadaloy ang kanyang internal energy. Ngunit nabigla siya sa kanyang nakikita at napatanong kung nagkamali ba siya sa pagsukat ng ginamit niyang lakas. Ito ay dahil si Soryong ngayon ay nawala sa sarili at parang lumalabas na ang kaluluwa sa bibig nito dahil sa natamo niyang pinsala. Makalipas ng ilang minuto habang nagpapatuloy ang gabi sa gitna ng kagubatan sa kabundukan ng Huangshan, makikita natin ang paghingi ni Huayon ng patawad sa ating bida dahil sa kanyang ginawa. Dagdag pa nito habang tinatakpan ang kanyang mukha sa matinding pagkahiya, na inakala niya na si Soryong ay inaakit nitong gagamba, subalit nagtataka lang na napaisip si Soryong na naakit naman talaga siya nito kaso sa ibang paraan. Kaya ipinaliwanag ni Soryong habang inilalagay ang ulo nito sa paa ng gagamba na sinusuri niya lang ang anyo ng nilalang at nagsaad sa babae na tingnan niya ito dahil hindi ba ito napakalambot at napaka-cute. Subalit nagulat lang dito si Huayon at sinagot siya na ito ay kanyang nauunawaan kaya ito ay kanya nang itigil.
Mayat maya pa habang sila ay magkaharap ay natanong niya kung maayos lang ba ang ating bida, na nagtataka lang na natanong ni Soryong kung bakit. Ipinaliwanag ng batang babae na nakakasigurado siya na ang hamog na pumalibot sa kagubatan ay kagagawa ng gagamba, at kung ito ay malalanghap mo ay magpapabilis ito ng tibok ng puso na halos mayroong epekto ng isang aphrodisiac o pampalibog. Dagdag pa ni Huayun na siya ay nakalanghap ng kaunti at nagulat dito pero nagawa niyang makaalis sa hamog para muling mabawi ang kanyang internal energy at makabalik sa kanilang kinaroroonan, habang sinagot lang siya ni Soryong na hindi man lang siya naapektuhan nito. Napaisip si Soryong at nagsabi na ang mga taga-nayon na mukhang nasapian ng multo ay kumikilos ng kakaiba dahil sa hamog, kaya natanong niya sa kanyang isipan kung ito ba ay isang pheromone na ipinapalabas ng gagamba. Interesadong malaman kung anong uri ng gagamba ito, natanong niya si Huayun kung ano ang pagkakakilanlan nitong nilalang dahil paniguradong ito ay naiiba dahil sa laki nito at sa abilidad niyang makagawa ng hamog. Sapagkat hindi pa man ito natatapos ang kanyang sinasabi ay namumula ang mga pisngi na pasigaw na nagsabi ang batang babae na hindi siya nakakasigurado at malabo ang pagkakaalala niya dito kaya hindi niya ito matandaan, dagdag pa nito ng nauutal na dahil hindi niya kabisado ang lahat ng mga nakalalasong nilalang. Nagtaka naman si Soryong sa kanyang kakaibang kinikilos kaya natanong niya sa kanyang isipan kung bakit kaya siya kumikilos ng nahihiya o naiilang. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon nilang dalawa dahil sa naririnig nilang pag-ungol. Dahil dito ay dali-daling lumingon si Soryong sa dambuhalang nilalang at napatanong na hindi naman ito nanggagaling sa gagamba, diba? Nagpatuloy itong pag-ungol kaya muling napalingon si Soryong sa pinanggagalingan nitong tunog, at dito ay muli niyang nakita si Yun sa itaas ng puno na nakapulupot ng sapot ng gagamba. Kaya pasigaw niyang nasabi sa kanyang isipan na tuluyan niya itong nakalimutan. Wala namang may nagawa si Yun kundi ang maiyak na lamang sa kanyang kinaroroonan. Nang matauhan ang dalawa ay kaagad siya ng mga itong inilapag sa lupa, kung saan habang ngayon ay nakaluhod ang mga ito sa kanyang tabi ay pilit siya ng mga itong pinapabalik sa kanyang katinoan. Laking pasasalamat naman ng ating bida nang malaman na humihinga pa itong batang babae at mukhang naparalisa lang ng gagamba. Habang nagpapatuloy ang gabi, nagsabi si Soryong na ang natitira na lamang ay ang batang dalaga na si Namgong Sol. Na sinagot ni Huayun na dahil ang hamog ay tuluyan ang nawala, mahahanap din sila nito sa lalong madaling panahon. Nang bigla na lang natuon ang atensyon ni Huayun dahil sa biglang pagtayo ni Soryong sa kanyang harap, kasunod nito ay ang kanyang pagkuha sa mga sapot sa paligid at paglagay sa nilalang habang nagsasabi na ito ay kanyang tataliin ng mabuti gamit nitong bagay.
Kaya nang ito ay kanyang matapos ay ang paghila niya sa kakaibang gagamba, at pagsabi niya na dalhin nila ito sa loob ng angkan para tingnan ang pagkakakilanlan nito dahil nakakasigurado siya na ito ay isang kakaibang nakalalasong nilalang. Tutugon na sana si Huayon sa kanyang sinabi pero bigla na lang itong nahinto dahil pansin niya ang mabilis na pagdating ni Sol. Nang maabot ni Sol ang kanilang kinaroroonan ay kaagad siyang napasigaw ng pangalan niyon dahil ito ay kanyang nakita, sapagkat hindi lang ito dahil kanya ding napansin ang nilalang na hinihila ng ating bida na mayroong kapareho ng kanyang itsura. Naiyak itong si Sol at nagsaad na pagkatapos nitong sirain ang kanyang dangal ay may lakas loob pa itong hawakan ang kanyang kapatid. Sa tindi ng kanyang galit ay mabilis nitong ipinalabas ang kanyang espada, kaya sinubukan siyang pigilan ng ating bida sa pagsasabi na siya ay maghintay muna. Ngunit dahil hindi ito nakikinig ay kaagad na pumunta sa harap si Soryong, kung saan habang nakaunat ang magkabila nitong kamay ay pasigaw niyang pinagsabihan ng babae na hindi niya ito pwedeng gawin. Gayunpaman habang inaangat ni Sol ang kanyang espada ay nagsabi lang siya dito na siya ay tumabi pero hindi ito sinunod ng ating bida. Dagdag pa nito na kanyang sinabi na hindi ito pwede diba, kaya natanong ni Sol kung ano ang ibig nitong sabihin. Nang bigla na lang habang tinuturo ang kanyang sarili na pasigaw siyang sinagot ni Soryong na siya ang nakahuli dito kaya ito ay kanyang pagmamayari. Na siyang ipinagtaka lang nitong babae, at ganoon din si Huayon kaya makikita natin ang nagugulat at natitigilan nitong mukha. Saglit namang natigilan si Soryong at Sol habang silang dalawa ay magkaharap. At makalipas ng ilang sandali ay malakas na napabuntong hininga si Sol, kasunod nito ay ang pagpapalabas niya ng seryosong mukha habang nagliliwanag ang mga mata kasabay ng pagtanong kay Soryong kung ano ang sinabi nito.